Okay guys, no? Ito yung pagsiwalat. Tungkol po ito. Ito yung pagsiwalat ni alias Dondon na dating tauhan ni Charlie Atong Ang kaugnay sa nangyaring pagkawala ng mga sabongero dahil may isiniwalat ang dating tauhan ni Atong Ang na si alias Dondon. At saka may buwelta rin si Atong Ang laban na kay alias Dondon. Okay guys, panoorin natin.
Sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at isa lang akong utosan niya na bilang farm manager. Nandyan sa affidavit ko yan, Mr. Charlie Atong Ang, then Eric De La Rosa, Engineer Celso Salazar. Sila ang mastermind sa nawawalang mga sabungero. Sila ang utak ng lahat. Si Mr. Eric De La Rosa, siya ang nagmomonitor ng mga palabas. Pag alam niya yung tsupi, pinapaalam niya kay Mr. Atong Ang, then mag-uusap sila ni Celso Salazar, then itawag sa akin na i-hold yung mga taong nagtsutsupi. At si Mr. Atong Ang, siya yung chairman ng Pitmaster. Siya ang pinaka mastermind at siya ang nag-uutos na talagang iligpit yung mga yan. Yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barretto. 100% na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mr. Atong Ang. Ang panawagan ko lang sa kanya, para naman medyo maano siya, maging makipagtulungan na lang siya sa akin. Mr. Atong Ang, sabi na nga ng mga matatanda na huwag ka na magtago sa palda ng nanay mo. Binigyan mo ako ng papel na para pirmahan ko yung recantation ba yun na binigay mo sa akin kapalit ng pera. Sabi ko, hindi ko kayang tanggapin yan dahil buhay ko at buhay ng pamilya ang nakataya dito. At ano ng mga pamilya ng mga nawawalan sabungero. Parang kinasuhan niya na rin yung sarili niya dahil ako kakasuhan niya, eh siya naman nag-uutos ng lahat. Katulad ng sinabi niya, nag-extortion daw ako ng 300 million para alam ng lahat. Hindi ko kayang tanggapin yung pera niya. Sa mga taong nagtaka, bakit ngayon lang ako lumutang? Ngayon, lumutang ako dahil alam ko ang pinagkatiwalaan kong tao na ang ating PNP chief na si General Torre.
Alam kong hindi niya kaya bayaran ng pera yan. Sa mahal kong presidente, BBM, sir, sana pakinggan mo naman yung mga pamilya ng namamatayan. Ito na yung pagkakataon na tulungan niyo ako dahil lahat ng sinasabi ko dito, walang kasinungalingan at walang pirang kapalit dito.
Magdusa din sila. Magdusa sila sa kulungan. Maranasan nila kung gaano kahirap. Yan eh, kulong pa lang. How much more pinatay nila yung anak ko. Laban ako. Kailangan lumaban ako.
Kung nagkasala man sana yung mga sabungero, dapat dinaan nyo sa batas, pinakulong nyo na lang sana. Dinaan nyo sa proseso. Hindi, masama ang loob namin kung ganun ang ginawa mo. Pero yung pagkidnap, pagkitil sa mga buhay ng 34 na sabungero, sobra-sobra yung ginawa mong parusa sa amin lahat. Nasaan ang konsensya mo? Wala ka bang ina? Wala ka bang anak? Wala ka bang kapatid at mga asawa?
Because we know that the probability of them coming out is very nil, very small. And let's face the truth, no? Yung katotohanan lang naman yun. That's the presumption that most of us who know how these things work would think about it. Hopefully, mali.
Don, si katawa doon.
Well, ang ano talaga nito, ang punot dulo talaga nito, pera. Lahat ng grupo namin tinatawagan nila eh. Kapareho kagabi na lang, kagabi lang to, may tumawag sa isang kasama namin sa group namin. Meron kami sa group A, group B. Tapos gano'n. Tinawagan daw siya kagabi ni Brown na naman. Ang sabi sa akin, mga 11, 11, 10, tulog na ako, tinawagan ako. Yung isang partner namin. Sabi gano'n na tulungan daw si Don Don kasi tatakas na. Bigyan na lang daw ng pera. Yun ang sinabi niya kagabi. So, lahat tinatawagan. No? Si Gretchen, tinatawagan. No? Sinasama na si Gretchen. Humihingi ng time na humihingi ng pangkampanya yung asawa. Tapos tinawagan din ni Brown. Kinausap din ni Don Don. Tapos humihingi ng pangpapanganak. Ang dami sinasabi. Nung binlock siya, kasama na naman sa kawalang yan na sinasabi niya. So, ang grupo namin, lahat tinatawagan ng isa-isa, nag-extort eh. Akala yata niya, pagkatapos magsalita ng kung ano-ano kalokohan, pwede na lang siyang biglang aalis pag nakuha niya ang pera eh. Yun ang problema eh.
What is your message to dun sa mga families ng missing sabungeros na apparently galit na sa inyo kasi kayo yung tinuturong mastermind? Ano message niyo sa kanila?
Well, malalaman nyo rin na totoo. Siguro sa pag-iimbestiga niya, may lalabas na totoo dyan. Wala kami kinalaman lahat dyan. Kapareho, uulitin ko, sinasabi ko, lahat ng grupo namin, mga disenteng tao yan. Ang hilig lang namin, sabong lang. Ngayon, kailangan lang namin proteksyonan ng sarili namin ngayon talaga. Kaya wala na akong, kailangan ng ano eh. Ngayon, hindi ko na kailangan paliwanag kung ano, hindi namin alam kung ano nangyari talaga dyan eh. Kaya lang, siyempre, masyado na kami bugbog. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami lumaban eh.
Sir, just to clarify, anong papel ni Brown? Sino si Brown?
Si Brown Group, Group B si Brown. Sila talaga pareho sila na Bisaya, kung saan. Hindi, malalaman nyo rin in the future sa investigasyon kung anong papel ni Brown sa kanila.
Pero sir, ba't kailangan mag-offer po sila ng ganong pwede sa inyo? Or kapatid ba ng bato na bakit kung katotohanan po ba yung
Isa-isa tinatawagan nila, hinihingan nila ng pera. Sa akin, ang sinabi sa akin ni Brown, para maayos daw yan, bigyan ko ng 300 million. Kaya namura ko doon nagsimula. As early as February, bago siya mag-file, bago siya gumawa ng affidavit. May mga telephone may telephone call kami dito eh. Actually, mapapatunayan ko sa inyo yan in the future. Pag depende sa kaso kasi, na talagang sila ang nakikiusap talaga na nag-extort talaga. Namura ko si Brown dahil hinihingan ako ng 300 million para ibigay daw, para wag daw ko idamay doon sa kaso nila. Kasi sila ang may kaso, hindi naman ako eh.
Sir, anong pangalan ni Brown? Ano kompleto na
Alan Bantiles.
Sir, sa madaling salita, hindi kayo nag-tigil sa kanilang mga hinihinging pera.
Sir, may
Hindi nga ako, tumulong ako kay Don Don nung eleksyon. Dahil humingi ito, pag hindi mo tinulungan, ang dami sinasabi na kung ano-ano eh. Ngayon, nire-record niya, ewan ko, nire-record na nila ako. Usapan namin, pag hindi mo sinabayan yung pagsasalita nila, namba-blackmail. So kailangan sabayan mo na kung ano yung sinasabi niya.
Bakit po, sir, hindi ninyo ipina-airdrop yung kanilang mga extortion activities?
Actually, meron silang gagawin. Usapan lang po, ma'am.
Bakit hindi niyo po ipina-airdrop yung kanilang mga extortion activities?
Hindi ko kasi alam na aabot sa ganito ang problema kasi hindi naman kami mga salbaheng tao na magpapahamak ako ng mga tao. Hindi ko kasi ugali yun eh. Kung kaya ko isolve sa sarili ko, isosolve ko. Kung konting pera lang, katulad niya, eleksyon, humingi siya na mag-eleksyon. Yung pala naman, meron na siyang, tingin yung kalokohan na yan. As early as February 22, nung hindi ako pumayag, tuloy-tuloy pa ang usapan namin. Nung eleksyon, humingi pa siya ng 12 million, binigyan ko pa ng 12 million. May mga resibo ko dyan, dineposit namin sa account nila. Kaya, ano klase extortion yan?
Sir,
Mayor. Ng Barobo, ng Surigao at
May idea kayo kung sino nasa likuran nito?
Wala, hindi ko masabi kung sino nasa, pero hindi ko masabi kung anong pinagagawa niya. Pero
Po sa pera, may nakikita ba kayong anggulo na dahil po sa politika kaya ginaganito?
Wala naman ako sa politika, hindi ako nakikialam sa politika. Hindi ko alam kung sino nasa likod niya. Siguro sa pag-iimbestiga niya na lang ng mga pulis siguro, makikita nila po ang punot dulo niya kung ano yan. At checkin nyo na lang yung background ni Don na lang. Kung anong klase.
Kailangan po ba kayo mas malaki pa dyan sa larangan ng negosyo mo na baka nasa likod?
No comment ako dyan sa ganyan sa negosyo kasi negosyo. Lagi ko siya nakakausap eh, maski nung huli. Hindi, nung last, I think last week, eto sinabi niya sa akin. Tumawag si Brown, pagtawag ni Brown, sinabi niya, "Boss, gusto ko yung makausap ni Don Don kasi aalis na raw. Mag-usap na lang kayo para makaalis kasi may inaayos na lang yung visa mo, yung visa ata nung anak niya, yung bata." Tapos, ang sabi niya sa akin, sabi niya, "Boss, magandang hapon po." Ano, namumupo naman siya. Sabi niya, "Gusto ko sana iligtas kayo, pero yung mga tao, yung mga kasama niyo, dapat isama ko sila." Sabi ko, "Ano kasalanan namin? Bakit mo kami isasama?" So medyo hindi maganda naging usapan. Hindi maganda naging usapan.
I was able to read your affidavit. Meron po nakalagay doon na si Rogelio Barican nakipag-meet kay Don Don. Na ang sinasabi po ni Rogelio Barican planning to assassinate you and bomb yung mga properties.
Okay, ganito yan. Nung nagtatago sila, okay, nakarating na sa akin yan, itong huli na lang eh. Pagka nakakainom kasi yan, ang dami masyadong kwento, ang dami mga pinaplano. Kaya si Don Don, paglasing niya, kung ano-ano mga pinagsasabi niya eh. Tapos, nasa isang meeting, nasa safe house sila nila na tinataguan nila, sa bandang Parañaque daw. Ilan sila dyan, hindi ko alam kung sino-sino kasama lahat, hindi ko sila nakakaalam niya. Pinlano nila na, kasi noong time na yun, talagang delikado rin ang papel ko na kasi nasa paligid ko mga tao niya eh. Noong time na yun, nagtitiwala ako sa kanya. Ngayon, ang napag-usapan doon, kikidnapin ako, matutubos ako, saka papatayin ako.
Ano pong ginawa niyo after learning that information?
Dito huli ko lang nalaman eh.
Sir, kanina po, you mentioned na tinatawagan lahat, including the applicant, Gretchen Barretto. Were you able to talk to Gretchen after sabihin yung pangalan niyo in line with her name?
Wala namang problema kasi talaga naman kasama namin siya sa Group A. Magkakaano kami, yung Group A na yan, yung tinatawag, investor lang yan. Wala kinalaman sa mga operation yan. May operation, naglalaban lang sila ng mga manok. Wala kinalaman yung sinasabi nila sila Eric, ako, si Gretchen, si Gretchen, nakita niyo, bumibitaw lang naman paminsan-minsan niya para sa marketing lang yan, para maraming tumaya, para sila Celso Salazar. Eh, ang negosyo niyan, poste. Ano wala masamang record yung tao. Paano naman makakasama sa mga ganyan kalokohan yan na sinasabi?
Sir, anong level ng relationship niyo po ni Julie? Were you acquaintance? Umabot na ho ba sa naging parang close, sharing secrets? Hanggang anong level po kayo?
Naging trust, kasi ako kasi, sir, sobrang akong tiwala sa mga tao. Ang trabaho ni Julie sa amin, siya nag-aasikaso ng mga properties namin. Pag may tinatayo mga buildings o ano, siya rin nag-aasikaso, farm, yung maliliit na mga bahay-bahay, mabilis siya magtrabaho. Kaya nagtiwala ako sa kanya. Hindi ko alam ang mga record niya. Meron pala siya mga murder case, may mga hold up, may pinatay pa rin ng mga pulis yata sa Caloocan.
Can I speak to that? Yung issue, no? Kasi dapat malaman natin sino ang whistleblower na to. Sino ang nag-proclaim sa sarili niya na gusto niya mag-testify. Sino ang Don-Don na yan? Ang Don-Don na yan, kasi kami namang mga abogado, hindi naman kami tatanggap ng kaso pag hindi kami nag-due diligence. Nakita namin na ang Don-Don na to ay kriminal. He has three criminal cases. No? He started sa isang security company na tinanggal siya dahil sa sexual harassment. No? May nag-complain ng sexual harassment. Tapos nakita pa namin sa due diligence namin na noong January 2020, merong nag-file ng information for frustrated murder. Ito, against yung whistleblower na yan, sa RTC Morong Rizal. Isang kaso yun, no? Frustrated murder. Meron pa siyang charge for murder and multiple frustrated murder in Taytay Rizal, finile noong March 2019.
Nakita rin namin na noong July 2019, ang Metrobank mismo, Metrobank, Metropolitan Bank and Trust Company mismo ang nag-file ng isang kaso for robbery. Robbery, robbery with threat and intimidation, physical injuries, and grave threats. So tignan natin, credible ba itong whistleblower na to? Kaya nandito kami, nandito si Atong Ang, na rini-represent po namin para tulungan. Ang objective po natin ay tulungan natin na lumabas ang katotohanan because ngayon ang lead lang ng Secretary of Justice at ng police authorities ay isang statement na hindi naman totoo. So, our objective here really is to help. Sabi nga ni Sir Atong Ang, nandito po kami para ilabas ang katotohanan because baka mag-follow ng false leads ang SOJ. Wala na namang mangyayari sa kasong to. Isipin natin yung mga families ng victims na hanggang ngayon hindi pa nakikita. Isipin natin ilang taon na yan, more than 4 years. Kailangan malaman ang katotohanan. Sino itong whistleblower? Kagaya ng sinabi ni Sir Atong, siya po ang directly responsible. He was a farm manager na binigyan ng full trust and confidence. Siya yung in charge ng operations. Tatlo yan, sa Batangas, sa Laguna, at saka sa Manila. Siya po ang nag-hire ng mga tao. Siya ang nagko-construct ng mga building. Siya ang nagme-maintain ng property. At doon niya naisip na gumawa ng illegal na activities. Kanya yumaman yan. Meron pala siyang nalaman namin rin sa aming investigation na meron siyang separate na business na hindi alam ni Sir Atong Ang. Sa separate na business na yan, doon siya gumagawa ng pera, illegal operations. Meron din siyang, siguro ang tawag ko doon, private army, napakadaming security guards, napakadaming firearms. Kaya natatakot. Yung mga alam ang ginagawa nitong Don-Don na to ay natatakot mag-come forward because may sariling operations itong si Don-Don na.